Good evening mga ka-ride, no? Dito tayo sa may Sauyo. So matagal-tagal lang yan tayong hindi nakadaan sa lugar na ito. So hindi naman ganong traffic. Sa tinagal-tagal na kasi na pagmumotor ko, dito talaga ako dumadaan mga ka-ride, no? Tsaka hindi ko pa alam yung mga shortcut-shortcut dati. Talagang madadali ka dito sa traffic, lalo pag umaga, no? Super taxi, super up, super taxi ni Bea. Iipitin naman tayo nito. Isa pa to eh. Ito na talaga, walang mga pakialam yung mga rider dito. Yan, unahin. Unahin si Move It dahil nagmamadali yung pasahero niya. Malilit. Alam mo, panggabi. Call center. Diba? Dapat intindihin natin yung ating mga kita yung mag-signal, ha. Ano yung signal light ko? So mga ka-ride, no? Makisawsaw tayo, no? Makachika tayo. Nahuli na, dumating na sa Pilipinas kung di ako nagkakamali, no? Si suspended mayor, suspended Bamban Mayor Alice Guo. No, nahuli siya mga ka-ride sa may Indonesia. At napakabuti pala ng mga Indonesian sa atin, no? Dahil talagang tinurn over nila, no, sa atin. Itong si suspended Bamban Mayor Alice Guo, no? Dahil sa kanyang siguro mga kaso na dapat kaharapin, no, dito sa ating bansa. Napakaganda, no? Maraming salamat sa ating mga kapatid, no, mga Indonesian na talagang hindi nila itinanggi, no, hindi nila itinago yung si suspended mayor nga, suspended Bamban Mayor Alice Guo. Talagang binigay nila sa atin, no? At maraming salamat sa mga ano, mga NBI natin na talagang alerto na hindi tumigil, no, sa paghuli nga itong si Alice Guo, no, para mapanagutan niya yung kanyang mga kaso, no, mga dapat panagutan dito sa ating bansa. Lalo pat panluloko, illegal yung kanyang nagiging aktibidades. So ika nga, nagiging kasali siya doon sa mga illegal na gawain, no, dito sa ating bansa. Samantalang siya po ay isang alkalde, no, isa pong mayor na dapat siya yung nangunguna na bantayan, no, iwasan na magtagumpay itong mga illegal na gawain nito sa ating bansa. Pero sabi nga nila ay siya ay isa sa protektor ng Pugo, no, sa Porac, Pampanga, mga ka-ride. At hindi lang yan, marami siyang mga connection, no, mga ari-arian. So imbis na siya yung magprotekta o maglayo, mag-iwas sa ating mga kababayan, ano ba yan, laban sa illegal na gawain na ito, kasi illegal, wala siyang permit, no, itong Pugo. No? Siya ay isang mayor na dapat manguna, no, mga ka-ride, na supilin itong mga illegal na gawain na ito dito sa ating bansa. Ngunit siya pa, no, kasapi pa siya. Baga sumang-ayon pa siya, no, na maitayo nga itong sorry kung mali ako, itong mga pugo, no, na illegal na nag-ooperate dito sa ating bansa. Mayor siya, dapat siya yung Unang pipigil sa aktibidades na ito na alam niyang illegal. So ngayon nahuli na, natuldukan na dahil nahuli na talaga itong sinasabi nilang merong sira-sira pala yung ano dito. Hindi pa rin nagbago. Kaso na kinasasangkutan yung mayor ng Bamban o ex-mayor, suspended mayor ng Bamban. Hindi tayo makapag-signal light, hindi gumana yung signal light natin ah. Kaya to ah. So yun ang mga kalay, nakikichismis lang tayo. Lakas ng loob magpamaneho, walang helmet, walang ilaw yung motor. Sorry. Pero yung traffic pa rin talaga dito. Wala pa rin pagbabago. Ang mga kalsada, sira-sira pa rin. May traffic dito, no? Grabing super traffic talaga dito. Kaya, minsan na lang tayo napasok dito eh. Dahil nga. Oh. Dahil nga sa sobrang traffic. Ano naman pag traffic, napakagastos ng gasolina. Eh, tayong nagtitipid ng gasolina. Pero hanap tayo ng daanan na makakasib tayo ng gasolina. Sabi nga simula sa pool nagmumotor ko sa lugar na ito, talagang bilang lang siguro yung mga araw na hindi ganitong dikdikan.
Di magkano yung signal light ko. Mahigpit pa naman yung lugar nito. Buti hindi napapansin. Nanguhuli talaga yan sila dyan eh. Nahuli na ako dyan sa bisis eh. Dami kasing talagang sasakyan na daan dito eh, no? Yan, dito, pagdating dito, yan maganda. Damong Maliit Road. Yan, may mga sign na dyan, no? May mga ganyan-ganyan na. Yung may mga pailaw na sa gilid, oh. Oh, ililipat na yung pailaw sa gilid eh. Sasagasaan siguro yun sa gitna. Sa ano, iniakyat na nila dyan sa may taas, oh. Siguro nasasagasaan yung ng mga sasakyan eh. Yan, maganda ng kalsada dito. Paglabas mo ng General Luis, ayun, doon na. Bisa yung mga ano na kalsada. Oh, yung mga ano na dito. Factory. Yun, butas. Ah, may factory na.